Sa patuloy na pagsusulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ng iba't ibang libreng serbisyo, patuloy pa itong ipinakikilala sa mga Pangasinense. Isa na rito ang Guiconsulta Program at katunayan, nitong November twenty, halos siyam na raang residente mula sa Urdaneta City ang sumailalim sa libreng check-up. Isa na nga rito si Nanay Virginia na umaasang luminaw muli ang kanyang paningin. Dito, ipinakonsulta niya ang kanyang mata at pagkatapos nito ay nakatanggap siya ng libreng salamin. Ipinarehistro na rin niya ang kanyang anak at asawa sa PhilHealth Konsulta.
Maraming maraming salamat po, Mama Ann, uh, Sir Gob Monmon Guico sa magandang pag-ano niyo po sa mga tao. Sana tuloy-tuloy po ang pagtulong po ninyo.
Bukod sa libreng check-up at consultation, nakatanggap din ng mga Pangasinense ng tig dalawang daang piso, libreng gamot, libreng gupit at mga seedlings. Ang aktibidad ay pinangunahan mismo ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico, katuwang sina Board Member Chinky Perez Tababa at Board Member Nicolai John Luis Sison.
Dahil gusto po namin mag-asawa, gusto ng pamilya Guico na lahat ng naming nasasakupan ay healthy, kumbaga malusog.
Asahan daw na walang tigil pa rin ang pamahalaang panlalawigan sa paghahatid ng mga iba't ibang programa para sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.